Abangan, kupunan ng Office of the Division Commander, itinanghal na kampiyon sa katatapos na Commanders Cup twenty twenty-four sa Fort Magsaysay. Mahigit tatlong libong mag-aaral sa lalawigan ng Pangasinan nakiisa sa isinagawang Information Drive ng Kaibigan Battalion. Company Commander ng seven I D at iba't ibang PAMUS sa Fort Magsaysay, sumalang sa limang araw na Key Leaders Enhancement Program. Mahigit limang daang narra trees na itanim sa ikinasang tree planting at tree growing activity ng Victorious Battalion at Rotary Club sa Lupao, Nueva Ecija. Ating silipin ang mga umaatikabong aksyon sa annual marksmanship ng Kaugnay Division at mga line units nito. Samahan natin si Kuya Kiro kasama ang ating resident radiology technology expert upang sagutin ang mga frequently asked question ng ating mga kaugnay. At ngayong National Indigenous Peoples Month, kilalanin pa natin ang ating mga kapatid na I Ps sa ating lokal na pamayanan. Ang lahat, ang lahat ng iyan tutukan mamaya alas dose ng tanghali sa Kaugnay Virtual T V.